Ayan po, malapit nang maluto ang ating adobong bebe.
Ayan, malapit na masunog pala, love.
<laughs> Malapit nang masunog.
Ayan. Ayan, sunog na.
Malapit na palang masunog. Dahil sa lakas ng aming panggatong. Ayan, ang aming panggatong ay puno.
Panggatong natin, puno na. Puno. Ano ba yan? Puno na panggatong.
Dagdagan mo. <laughs> Hindi mo na dadagdagan tubig yan. Sunog na.
Lalagyan ng tubig. Sunog na.
Ang amoy na love, ang bango.
Lumabas na yung mantika. Matigas pa.
Alang titigas-tigas dyan sa ating panggatong na yan, sa ating magic kalan na yan. At sa kabila, at tayo ay magluluto ng labahita at saka ng piritong manok kasi yung aking mga apo ay hindi kumakain ng bibi. Ayan, sarap-sarap ng bibi. Ayan, dito po, ayan. Diyan tayo magpipirito sa kabila. Ay, sarap niyan.
Sarap yan.
Yung pilay kakainin mo niyan.
Hindi daw kakain yan.
Bawal. Bawal sa atin yan. Malakas daw yan sa ano, kolesterol. Kaya iulam natin lab ito, labahita. Ayan, oh. Labahita. Yan po kasarapan sa ano eh. Ginawa ng aking lab na kalan na yan eh. Oh.
Kahit puno na igagatong. Ayan.
Kahit puno na igagatong, hindi na kailangan pang sibakin. Ayan, ang laki oh. Maya-maya yan, luto na yan. At ayan, manok naman. Sa dulo may sinaing. Sa gitna yung bibe. At dito naman ay ang ating manok na pirito. Ayan, ang ganda-ganda ng kulo niya. Ang lakas. Ayan, luto na ang labahita at ang chicken. At ayun, malapit na rin maluto ang adobong bibe.
Luto na.
Tinitingnan na nila kung malambot.
Malambot na.
Ano nga, malambot. Pwede na yan. Ayan, mahina naman ay apoy eh. Sanga-sanga. Puno ito. Puno ba ito ng ano? Mangga. Puno ng mangga.
Ano? Pwede na raw, pwede na. Pwede na mga guys, mga kamami, mga kadaddy. Ayun, ang ating pabo, nagsasabong. Tuyong-tuyo ah. Mamantika, lumalabas na yung mantika niya. O, sige po, hanggang dito na lang ang aming video.
Buhay.
Magandang buhay, magandang pag-asa.
Buhay, magandang buhay, magandang pag-asa po sa atin lahat.
Dahil
Dahil,
kami ng aking love.
eh hanggang ngayon naghihintay pa rin ng pag-asa.
Ayan.
Kaya huwag po tayo mawala ng pag-asa. Dahil habang nagsisikap ay may pag-asa.